Dito ko ngayon sa Parola. Oh, gawara-wara, tanghali. Bumiling itlog doon sa kabila, hindi dyan, mahal dyan. May itlog din dyan, marami oh. Daming sasakyan. Good morning, good morning, good morning. Ayan na nabili kong itlog. Dalawang tray at saka mantika. Sa factory na binili kasi mas mura sa factory dito. Ang mahal ng mga itlog, oh. Ayan oh, may itlog dyan, oh. Kasama ko si Princess, oh. Ayan, si Princess. Boxing gym. Ah, may boxing gym pala dito. Ah, G C T Dental Clinic. Mayroon na palang dental clinic sa taas, Christian Trinal. Magtatanong ako doon kasi papalinis ako ng ngipin. Ayan, oh. Lalaki ng mangga. Sarap. Tamis. Ayan, after na malengke, nag-lunch, tapos nagligo ng aso. Ayan, oh. Si Mocha, nililigo. Ano, bakit blue yan? Ano, blue? Ano? Mercy. Buksan natin si Mercy. May langgam siya na baka nilalanggam to. Nakasealed talaga siya. Ay, nilalanggam siya. Hala.
This is my name. This is my quest. Hello. Oh. Yan, andito kami sa labas ni Mox Mox. Ang layo ni Princess andoon, no? Sa gilid ng gate. Kasi ako nag-iihaw ng tilapia. Ayan. So, yung dalawa nilabas ko. Kasi na-miss nila yung Mami Anggi nila at saka Daddy Kitkit. Max. Max. Oy, was wa pansin man si Mami. Ay. Nag-waiting kayo, nagwi-waiting siya doon kung may dadarating dyan, no? Ang isa din, no? Nakahiga sa sahig. Tulog, friends! Ang isa din, no? Yan. Waiting ka na lag, ano, Mox, a one year or two years na sa ano ka na, Amerika. O, di ba? Hanap buhay mo na si Mami Anggi para makapag padala ng pira pamasahe. Friendship, nanghinayang ako sa mga sandal ko, mga friendship. Mula nag-COVID ba, yung hindi na siya masuot, ayan, nasisira siya. Ayan, no. So, nilabhan ko, itry kong ipaayos mamaya, ipatahi ba, oh. Ayan, oh, sayang. So, sa panahon kasing binili to, friendship, mahal din siya. one thousand, one thousand five. Tapos nasisira lang, sayang naman. Ayan. Ayan, gibrasan ako mga friendship at pati yan kasi ano, iwan ko lang kung dito hindi ba masisira tong dito. Pero parang matibay naman. Ayan, bago ko yan ipatahi, ano muna, ilabhan muna ba? Sama na rin dito yung ugawa ko, nilabhan ko na rin, inihian ni Princess at saka ni Mocha.